Ayan, good morning, good morning guys. Umpisa na naman ang ating vlog ngayong umaga. Ayan, ay meron akong ng grasya galing sa aking kaibigan. Ayan, ay may pinadala sa sa akin na kaniyang uh, uh, maraming uh, stock doon kaya para magamit din namin. Siyempre, meron kaming longganisa guys from Quezon. Salamat Miga sa pagbigay mo sa akin ng grasya ngayong umaga. Meron kaming uulamin. Ito ay dalawa guys. Ito ay sweet chili flavor. Ayan, salamat sa aking uh, kaibigan na laging uh, naka <laughs> nakaalala sa akin ngayon. Hindi lang uh, kami nakikita madalas pero sa oras ng kagipitan ay nandiyan siya. Ayan, ayan ang aming uh, grasya dumating ngayong umaga. So, nakaluto na ako guys ng aming kakainin ngayong umaga pero wala pa kaming ulam kaya ito ay uh, uulamin namin. Ah, lulutuin namin ito para sa aming uh, agahan. Ayan guys, ang dami kong gagawin ngayong umaga. Mayroon pa tayong uh, labahan. Mayroon pa tayong uh, lilinisang bahay, uh, pero uh, hindi na naman malaki yung bahay namin. Maliit lang naman yung bahay namin dito. Kaya uh, maliit lang din ang lilinisan natin. Kapag malaki yung bahay natin, malaki din ang lilinisan. Ito yung aking kanin. <laughs> Ano ba yan yung kanin namin? Mayroon pang buhok. <laughs> Ayan guys. Good morning. Good morning sa mga vloggers dyan. Saan sa mga ating kasamahang vloggers. Ayan ay tayo ay mag-content-content muna ngayong umaga. Pero para meron tayong i-upload sa ating channel. Ayan guys, ay uh, iligpit ko na ito. Ayan, ay ilalagay ko muna ito sa sa ref. Kasi ay kararating lang din ito. Yung iba nito ay lulutuin namin. Hindi pa kami nakaluto ng aming uh, pang-umaga. Dahil hindi pa ako nakapamalingki. Ayan guys, mag-ano muna tayo kung ano. Dahil wala nang laman yung aking freezer. Ayan, ay lagyan pa natin ito. Ayan. Ayan guys eh. <laughs> Simple living lang tayo guys. Thank you for watching. Ako'y mag uh, almusal muna guys bago ang lahat para tuloy-tuloy yung trabaho natin sa loob ng bahay.
Ayan, good morning sa inyong lahat. Tayo ay mag uh, umpisa na sa loob ng bahay. Mula kusina, salas, hanggang kwarto sa paglilinis. Salamat. Salamat sa panonood na aking uh, short video para sa aking content sa aking channel. See you for my next video. Thank you for watching. May, uh, this is a Pingkaytv channel. Thank you.